Ang pitaya o pitahaya ay bunga ng iba't ibang uri ng kakto na katutubo sa rehiyon ng Timog Mehiko at sa mga baybaying Pasipiko ng Guatemala, Costa Rica at El Salvador. Itinatanim ang pitaya sa Silangang Asya, Timog Asya, Timog Silangang Asya, Estados Unidos, Caribe, Australia, Brazil at sa mga tropical at subtropical na rehiyon ng mundo. Karaniwang tumutukoy ang pitaya sa prutas mula sa saring Stenocereus, habang tumutukoy ang pitahaya o dragon fruit sa prutas mula sa saring Selenicereus, dating Hylocereus, na kapwa nasa pamilyang Cactaceae. Ang karaniwang pangalan nito mula sa English, dragon fruit, ay hango sa malakatad na balat at makaliskis na tulis-tulis sa labas ng prutas. Depende sa baryante, maaaring matamis o maalat ang laman ng prutas at maaaring pula, puti o dilaw ang kulay nito. Ang dragon fruit na kilala rin bilang pitaya ay isang prutas na nagmula sa isang uri ng cactus na may maraming benepisyo sa kalusugan. Ang prutas na ito ay may kulay na balat na kulay pula o dilaw at may maraming buto sa loob na may kulay puti o lila. Ang dragon fruit ay hindi lamang masarap kundi mayaman din sa mga bitamina, mineral at antioxidants na nakakatulong sa iyong kalusugan. Narito ang ilang mga benepisyo ng dragon fruit sa iyong katawan. Mataas sa antioxidants, mayaman sa fiber, nagbibigay ng iron, tumutulong sa immune system, nakapagpabuti ng balat, nakapagpababa ng blood sugar level, nakapagpabawas ng timbang, nakapagpabuti ng heart health, mabuti para sa digestion, nagtataglay ng prebiotics. Ang dragon fruit ay isang masustansyang at masarap na prutas na maaaring makatulong sa iba't ibang aspeto ng kalusugan. Subukan mong kumain ito ng regular o idagdag ito sa iyong smoothies, salads o desserts para ma-enjoy ang mga benepisyo nito. Kung nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.